Hindi kayo naghahanap ng bonus?
Sana yun.
<laughs>
<laughs> Baka meron. Baka naman.
Walang bonus guys. Wala kaming bonus ngayon mga bay. Kasi at yan na yung pinakamarami simula po nang mamigay tayo. Yan na yung magiging pinakamaraming maibibigay natin ngayon. So abangan nyo kung para kanino, sino-sino yung mga mabibigyan natin. Oh, sorry.
Uy, mga bart. Huwag sa mga bart.
Yan, isang magandang araw po mga bay. At kumusta kayo mga bay? So ngayon ay bonus vlog lang po ito mga bay, pero napakagandang bonus po ito dahil may good news tayo. Good news sa team.
Uy!
Oh, ano yun?
Ano yan?
<laughs> At good news para sa ating mga senior at sa iba pa nating mga taga doon mga bay sa isla. So marami-rami itong good news pero hindi muna natin babanggitin. So nandito po kami sa Coron dahil namili po kami. So mamaya magkakarga po kami. At so di ko rin muna sasabihin sa kanila para at least <laughs> suspense mga bay.
Excited mga bay.
Okay, no.
Ay!
Tinapay mga bay, tinapay. Magandang tanghali mga bay.
Magandang tanghali mga bay!
Magandang tanghali mga bay. Yan.
Tinapay.
Merinda kami kagad. Oh, timing po ito mga bay kasi katatapos lang ng bagyo sa isla ay wala pong masyadong nakalaot. So ganoon din kami, walang masyadong nakalaot. So good news ito, good news timing yung pagka good news ito mga bay. So abangan nyo po mamaya maya. Yung mga bay, ito na po yung good news na sinasabi ko kanina, yung bigas. So ito yung isa. So may pangalawa pa po tayo. So para po yan sa isla. At yan na yung pinakamarami simula po nang mamigay tayo. Yan na yung magiging pinakamaraming maibibigay natin ngayon. So abangan nyo kung para kanino, sino-sino yung mga mabibigyan natin. Oh, sorry. Ako na.
Mga bart, huwag na bart. Uy, mga bart. Huwag sa mga bart.
Uy, wala guys. Siguro.
Ayun.
Kami mga bay.
Sige, largo. Baka mababaw ah. Malalim ba to? Hindi, mababaw na yata, Brad.
Laom, laom.
Abay, malapit na kami sa isla.
Minor lang, Bart, minor.
May harang ka sa bigas? May harang ka to? May harang ano yung mabaw? Kawanol, may harang. Papunta ko lang araw ba? Waan to?
Walang pre.
Kita mga bay.
Magandang gabi mga bay, ginabi na kami.
Apat lang bro. Apat.
Tagal ng biyahe. Isa lang kasi ang makina natin, sira pa rin.
Laban sir eh.
Kaya sobrang bagal po ng takbo namin.
Anak. Go. Gang. Tingnan mo natin.
Guys, tama na yan.
Kaya to okay na.
Tapos medyo nahibasan pa kami mga bay, kaya tulak, tulak, tulak! Uno!
Pakalupit ito mga bay, nahipasan pa gyud.
Nahibasan pa kami guys. Okay lang guys.
Okay lang mga bay.
Ay, oh, hakot-hakutin muna namin mga bay. Hindi kasi kami makadaong. Malayo-layo pa. Eh, pahibas pa. Kung antayin pa namin, oh, mga alas 10 na mayang gabi pa. Guys, hindi makita guys. <laughs> Wala kaming ilaw guys. Mahina na mga bay. Si Brad Boboy. Yun si Kayaman. Uy, hindi makita. Sana si Brad Boboy.
Mga bay, hapon tayo mga bay.
Ayan.
Lalaban tayong gabi.
Laban guys.
Okay, tayo naman mga bay.
Sobrang labo pa ng dagat mga bay dahil sa bagyo. Oh, katatapos lang. Yun, tinulungan tayo ng mga bata dito mga bay. So ihatid nila doon. Yung doon nila ihatid. Kasi doon ba yan? Ito yung mga tumulong sa atin, mga pogi. Ayun, may isa palang matanda. <laughs> Ayan oh. Thank you guys, thank you. Oh, marami-rami pa kasi ito mga bay. Ha? Konti na lang guys.
Magandang gabi mga bay. Kunti na lang ang labanan.
Oh. <laughs> Sisipag ng mga bata. Ito, matanda na to. <laughs>
Oh, siyo sao.
Eh, yan na gabon. Oh, mga bay. Dalawa-dalawa na.
Ya mga bay, binasbasa na kasi.
<laughs> Pinaspasan na kay gabi na. Dalawa-dalawa na.
Basta mga dito mga bay.
Nilak, nilak lot.
Hilak.
Ay, ay.
Abdi kaya, ano natin siguro?
Agi, ako ang luha. Isa ka baso, ta kapi-kapi pa.
Ano lang. Ano, lakalot? Model kalot? Taong kalot ay. Magandang gabi mga bay. Natapos na kami ng hakot. Alas 8 mahigit. So, buti tinulungan tayo ng mga bata mga bay. Ito yung mga tumulong sa atin. No? Tsaka may dalawang matanda, kaya lang hindi natin alam kung saan na yun. Yan yung mga tumulong. Rovic. Ayan guys, ayan. Mga masisipag na bata. Ayun. Ano isa? Tumakbo. O, ito mga bay, bukas. Titingnan natin kung kaya natin ipamigay bukas. Ano lahat? Sino? Ayan guys. Mga bay, kape muna tayo.
Kape, kape.
Kape, kape, kape.
Uy.
Oy, kaon lang ha, oy, bitbitay.
Kape mga bay, kape!
Kape, kape.
Ongkoy.
There.
Mamay, kape na mamay.
Mga bay, merinda.
Yo mo.
Hindi na merinda, kain na ni.
Asa naman akong kape?
Pangalan ni Puklong.
Ay, kasi ka may naman.
Basta magkape.
Panos dahil Spanish.
Malaki
Panos eh.
Paano yun?
Spanish ba pangandang?
Yung pala siya bago man ano yung...
Spanish.
Tinapay mga bay.
Kape mga bay.
Okay.
Bagay na. Nasa ano na.
Shout out kay Ma'am Esperanza, kay Ma'am Malo, kay Ma'am Tisar Place. <laughs> Dami.
Dami supporter.
Wow. Gutom kami bay, sakot. Ang gabi na kami nakarating mga bay, lakas.
Ako bay, gutom na ako.
Gutom na si ano.
Gutomin ako mga bay. Sila hindi sila naghakot, ako lang naghakot.
Yeah, ano lapit ka sa bash? Ano na mga
Bibigyan mo lang.
Jordan Aguilar.
Bilangan ninyo guys, bilangan. Pila to?
Ang galing ng bilang lahi.
Ano mo lang, sampu-sampu lang. Oh. Oh. Lima-lima pala.
Ito na.
Hindi lang ano. No? Wala na to.
Bay, sa magandang araw at excited na naman po tayo sa araw na ito mga bay. So kung natatandaan nyo po, kanina nabanggit natin yung sa kurat po kami, nabanggit natin yung isa pang good news, yung isang good news. So dalawa po kasi yung good news mga bay, para dito sa isla at para din sa buong team. So yun. At itong isang good news mga bay ay hindi po ito alam ng team. So kasi ngayong buwan ay gumanda yung takbo ng YouTube namin. So napanood nyo naman po mga bay na medyo tumaas po yung Tumaas po yung mga views po namin. So kapag ganun po, ibig sabihin po noon, <clears throat> gaganda yung revenue mga bay. <clears throat> So kung nangyari din yun mga bay, isa sa dahilan, syempre yung dumating yung PAM, tapos panibagong bisita, tapos ang tawag nito, naunang hirit tayo, tapos maganda yung huli mga bay, so nagsama-sama yun. So yun, salamat sa Diyos dahil binigyan tayo ng ganong biyaya po ngayong buwan na makakaluwag-luwag kami mga bay ngayong buwan. Ibig sabihin nun ay gagawin nating dalawa mga bay yung sahod ng ating team. Gagawin natin dalawa. Sigurado ako mga bay. Laking ngiti, laking ngiti na mga yun mga bay. At yun naman talaga yung isa sa gusto ko. Yung isa din sa mga desire ng puso ko mga bay na lahat kami talaga ay yun, tawag ito, lahat kami ay gumanda-ganda yung buhay mga bay, kumbaga makapag-ipon, yun. Tapos basta yun yung gusto natin mga bay. Kaya lagi ko nga sinasabi sa kanila na araw-araw sipag lang, araw-araw sipag lang, kasi kumbaga lahat naman ng pagsasakripisyo mga bay ay lagi yang may kapalit, basta lagi lang maging tapat, yun. So yun naman talaga mga bay, yun yung isa sa paninindigan ko mga bay na sipag lang, sipag lang, tapos laging maging tapat. Hindi natutulog yung Diyos para bigyan tayo ng biyaya. Kumbaga, nandyan na kasi yung biyaya na binigay ng Diyos. Ang kailangan lang natin gumalaw, kumilos, magtrabaho. Nandyan na yun eh, nandyan na yun eh. So, yun lang yung kailangan gawin, gumalaw, kumilos, gawa ng paraan, magtrabaho para makuha natin yung biyaya na ibinibigay ng Diyos mga bay. Lubos-lubos po kami nagpapasalamat sa Diyos lagi mga bay dahil sa binibigay niyang pagkakataon sa amin, lahat-lahat ng biyaya. Oh, salamat, salamat po Lord. At syempre mga bay, salamat po din sa inyong laging suporta sa amin mga bay. Salamat, salamat po talaga ng marami. At hindi lang pala yun mga bay, so, sa isda pala ay kumita din kami. So, grabe-grabe yung naging biyaya talaga namin ngayon mga bay. Kaya yun, makakapag-share din po tayo ng bigas. So kasamahan po nung in-sponsor din ni Tita Cynthia mga bay. So yun, so, kasamahan po nun. So, maraming maraming salamat po Tita sa lagi niyo pong pagsuporta.
Ay, gwapo.
Yan po mga bay, dito na po kami kay ya Tata. Magbabayad po kami ng sa senior po.
Yun eh.
Titignan natin kung ilan ng nakuha dito ni Lolo Pipi. Yan, tao po.
Yan mga bay,
Kamusta po kayo?
tignan natin po ang ano ni Lolo Pipi.
May nakuha tong bugas gahapon doon. Dagdagan lang ang bugas.
Yan, hinahanap pa ba yung listahan mga bay? Hintay-hintay mo tayo saglit mga bay.
Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa sponsor ni Lolo Pipi sa pamamagitan ng Buhay Isla po. Ito po ang utang ni Lolo Pipi dito sa aking maliit na store, 5,112. Ito po ang mga resibo ni Lolo Pipi.
5,112. Total niya ay 5,012.
100.
112. Salamat po sa sponsor. Mabuhay po kayo. Bigyan nawa kayo ng Panginoon ng maraming biyaya at mahabang buhay.
Yes.
God bless po always.
Thank you. 5K.
Ito mga bay, bayaran natin mga bay. 5,112.
100.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, ang daming sponsor ni Lolo Pipi. Thank you, thank you po.
Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa ating matandang lolo. Okay.
Maraming maraming salamat po. God bless po. God bless po sa sponsor.
Ito mga bay. Salamat po sa inyo.
Buhay Isla, thank you, thank you, Mitoy. Mabuhay ka rin.
Okay, thank you.
God bless.
Okay.
See you po.
Magandang hapon mga bay.
Ayan.
Yan, magandang hapon mga bay. Magandang hapon mga bay.
Mga bay!
Ayun, ang pagbabalik sa aming sahod episode. <laughs> So, vlog natin ulit ngayon mga bay kasi yun, sa isda, kumita din kami mga bay. Tapos yun, may good news din pala tayo. So yung isang good news yung sa bigas po. Pero hindi pa natin na ipamimigay yun. So baka bukas pa kasi maraming ginawa ngayon. Kidlat mga bay, kidlat. Hindi pa rin tapos. <laughs>
Baril to, tigdoon pa nila to, bay bay.
At yun guys. Sweldo na tayo guys. Masaya ba kayo guys? Hindi.
Yes, siyempre, masaya mga bay.
O hindi kayo masaya kasi may mga kunti na lang <laughs> sobra. Unahin ko muna yung sa isda mga bay.
Giuna-una na.
Ang Gino sa isda.
Yun.
Tsaka yung nakaraan niyan guys. Si Banwa. Ay nakaraan din yan guys. May kulang.
Okay, mga bay.
Brad Buboy. Ima, 1 na ima.
Salamat, salamat.
Ima, 1 ah.
Okay.
1 ah. 0 ya ba? Okay, sweldo tayo guys. Oh, buhay ama.
Oy!
Tingnan ang lista guys. Tama?
Ano ba siya?
<laughs>
Oh, lagit.
Uy, mga bay, himala si Kayaman, isa lang ang lista. Tah.
Isa yung lista mo bay, pero sa labas namin. <laughs> Baka kulang ba?
Uy, Brad Buboy, konti lang natira, Brad ah.
Okay lang yan mga bay. Hindi una-una na.
Sobra sa kalahati yung bawas.
Salamat, salamat.
Si Gino, kalahati ang bawas.
Ay, mga bay, ito na.
Ito talaga banwa, walang kabawas-bawas.
Yun.
Mga bay, walang bawas sa loob mga bay, pero sa labas may bawas.
Present yan mga bay, present.
May bawas-bawas. Sama guys.
Thank you ng marami sa inyo mga bay.
Yan mga bay.
Maraming salamat po mga bay sa walang sawang suporta nyo sa amin.
Ano yung good news?
God bless po, God bless. Maraming salamat po sa good news.
Ano yung good news? <laughs>
Good news.
Yan mga bay, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Yan. Sahod naman kami, masaya.
Guys, hindi kayo naghahanap ng bonus, guys?
Katapusan ng buwan, ito na.
Yun mga bay, maraming maraming salamat mga bay sa walang sawang suporta sa aming mga vlog. Salamat po.
Uy, hindi kayo naghahanap ng bonus?
Sana yun. <laughs> Baka mayroon. Baka naman.
Walang bonus, guys.
Bonot.
Wala kaming bonus ngayon mga bay kasi doble ang sahod nila.
Bonot ang ipin.
Ay.
Yun, oh. Ay.
Oy!
<laughs>
Nabuhay.
Nabuhay ang dugo mga bay.
Ano?
Masaya kayo mga bay, maraming natanggap namin mga sobre ngayon.
Oh, first time.
Mga bay.
Mga bay, dalawa na.
Dalawa.
First time namin ito mga bay na
Mga bay, isa pa sa akin.
doble ang sahod. So, gumanda kasi yung views namin nakaraan mga bay. Ilang video yun na malakas. So, salamat sa lahat po sa inyong support ha.
Sa tulong niyo yun mga bay. Maraming maraming salamat.
Salamat.
Salamat po.
Siyempre mga bay, deserve nila yun. Hindi natin sasarilihin yan kapag may mga ganyan. Basta guys, mahalin nyo lang ang trabaho nyo.
Yun.
Banwa,
Oo.
Thank you, thank you.
Banoong.
Gino, walang bawas.
Salamat kayo mga bay.
Red Boy,
Yun, salamat bay.
Huwag kang bawas kay bonus man.
Kayaman, walang bonus yan guys.
Salamat po. Mga bay, salamat po.
Dalawang sweldo yan.
Ay, mga bay.
Bay!
2 buwan na ito mga bay. Grabe.
Maraming salamat po sa inyo po.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat po, salamat.
Sa walang sawa.
At syempre, maraming salamat kay Bay.
Sana
Sa kanyang
Yon.
laging ganito.
Thank you kayo, thank you.
kabutihan.
Dalawang sobre.
Hulog ng langit.
Sa ating bossing.
Tatlo.
Oh. <laughs>
Yan mga bay, maraming salamat sa inyong lahat. Ganun din sa aming team.
Oh.
Maraming salamat din.
Ayan guys. Salamat, salamat sa inyo mga bay. Yung, hindi pa yan yung matatanggap natin kung sisipagan lang, di ba guys?
Yes.
Opo.
Oh.
Ay.
Malay mo sa sunod na buwan,
<laughs>
Tatlo na.
magtatlo, di ba?
Oh.
Oh, di ba? Wala namang imposible, yun lang laging tatandaan. Pag may tiyaga, may nilaga.
May nilaga.
Nilaga.
Araw-araw sipag lang. Ayun.
Tiwala lang mga bay, tiwala lang.
Tiwala lang, basta salamat lagi po, salamat po lagi sa inyo mga bay sa inyong suporta po sa amin. Lubos-lubos po kami nagpasalamat, lalong-lalo na po doon sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Sobrang salamat po. Ayun, at saka yun, salamat, salamat po ng marami. Okay guys.
Nandiyan kayo palagi mga bay.
Mga bay, hanggang sa muli mga bay. Paalam mga bay.
Paalam na.
Salamat sa unang hirit.
<laughs> So mga bay, so salamat po pala dun sa unang hirit, tsaka kila Gio Ong, tsaka sa mga bisita natin. Isa rin sila sa naging dahilan kung bakit tumaas yung mga views natin.
Yes.
So, salamat, salamat po. Siyempre, pasalamat namin lagi sa Diyos sa paggabay, sa lahat ng biyaya na binibigay sa amin.
Yan.
Yun.
Amen.
Okay. Congrats guys.
Dito na mga bay.
Congrats.
Salamat, salamat, salamat bay.
Thank you, thank you.
Alam.
Salamat sa iyo, Buhay Isla.
Thank you, thank you.
Pag-igihit lang. Pag-igihin nyo yan guys.
Mga
Tingnan ko ito makasubro.
Mga sobra.
Oh, quits na tayo guys.
Okay na.
Quits na.
Ala, uwi na mga bay.
Yan na ba?
Daming ano eh.
Ay, ay. Ay, ay.
Ay guys.
Klaro na ron.
Hindi.
Italia agad na.
Gamitin nyo yan sa mabuting paraan guys.
Italia agad na. Italia agad yan.
<laughs>